So yun ba dino, another vlog na punta no, nakauban atong barkada kay tagsa ra mo ta makabanding ani nila. Face reveal din ta ba dino, unya din ta makalimtan tong helmet to kay para safety ta ba. Excited naman ta ba, tara, let's go. Kuyawas o koy ah, bitaw ba dino kani siya na laag no, unexpected ra kay no, karon tagsa ra ba, unexpected gani. Unya pagabot mo sa area ba dino, grabe kadaghan sa taon no, sa kadaghan sa taon no, wala na jud may cottage mapunduhan ug nakalisod pa kaning mga dagwayan, dili na pud may tsura. So yun kay wala man mi makita na cottage, kami nagsulsuroy ug kami nagbaktas-baktas kaning area ha, mura mig sidura. Nakita niyo bang nakita ko? Wah, asa si Boots? Ah, basin nara to diri sa may mangga.
Ako'y kinikilig.
Na grabe jud ka problema ba di kay pag-abot na mo sa area wa gyud lamisa ug wa gyud may cottage nakita. Bantay mo ba di na mag-uyab na tumboy, ah, ato nang pawaon kay madlok man sila ning nagwaya. Kay gutom naman ba di, magmukbang na pud ta. O moran ming dala na sudan niya, wa may kadalag tubig. Pero way problema ang tubig kay daghan man diya sa kilid-kilid. Ang isa nagsiga ng mata, ang isa nagpanilap pa kinsa gigipanilapan ani. Ay gutom ra na. Ah, pirmi man kita gutomon pero nahon na to na sila kay happy naman tag makaon ning mga ukuya ni. Aw kaon ta ba di. Og wala pa mo kitag mukbang na dessert ba di no, ah, karon makita na mo. Grabe ka sweet po ni kaon no, murag katong mag-uyab sa likod oh, sweet kaayo, ah, grabe jud. Og dagko man kaon ning mga ukuya ni, kung wa pa kadala na paspo ba. Og mo ni nakanindot sa laag na wa damha. Og kaning tapo ka ba di, makahinumdum ko sa una magsabot-sabot, aw sabot-sabot ra gud. Nindot jud ni unexpected ba di kay mas madayon pa kaysa na magsabot-sabot magtapok-tapok, ah, di jud padayon. Di mo mangutana kung asa na area. Kung taga Davao del Norte ka, dali ra nimo siya malocate diri ra ni sa Tibalog, Davao del Norte, Collins Beach Resort. Ug makamingaw po ning yani tapoka kay tagsa ra jud ni may tabo sa mua karong panahon na. Kay karon grabe ka busy na namo kay daghan na kay mig mga obligasyon. Kay kami sa una kung magtapok mi na magdula-dula mi lata, maglabayanay og bato, aw bato ayo nang bato kay <laughs> delikado na. Maglabayanay sinilas ba diha? Wah.
Boom, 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 boom.
Tol ba di? Katula sana ba di kay manglakaw na ta. Let's go.